Good evening guys! Muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Andito ako sa isang uh, small garden. Ito ay pinagbibili nila itong mga halaman. At nasa loob pa rin ako ng S M Aura guys. Ito ay uh, binebenta nila ito dito. At uh, makikita natin na napakaganda ng kanilang mga halaman. No? Ang tataba. Ang lulusog. Ganda. O, ayan guys, no? Ayan. Ang ganda ng kanilang halaman. Ito ay, anong halaman ito? Ito ba ay ang talisay? No? Ginawa nilang bonsai ang talisay. Ayan, talisay yan guys, no? Pang corner na halaman. I'm not sure kung ito ay talisay nga ba, no? Pero para sa akin, parang talisay. Ayan, ang ganda, ang taba, piraso. No? At saka ito, ayan. Ang ganda din, no? Alagang-alaga ang kanilang mga halaman dito. Ano guys? At ito naman ang kanilang mga halaman na maliliit. Kita natin dito. Ito ang snake plant, no? Ayan guys. Yan ang snake plant nila. Oh, yan. Yan ang kanilang snake plant, no? Bilog. Ayan siya guys. Ang cute ng kanilang mga halaman. Yan ay ang fortune. No, yan ang fortune. So, part ng snake plant pa rin siguro ito, no? Ayan, maliliit na halaman. Ayan, katabi nila dito ang Starbucks. Yan, Starbucks ito. Yung mga nasa loob, nasa Starbucks din sila. Ayan, taas ng ay, ito ang halaman niya dito na uh, plastic na lang ata yan. Pero ito, talaga plant, real plant siya, no? Ayan.
At saka may mga lupa din sila dito binebenta. No, ayan, meron pa sila mga paso rin dito, no, na binebenta. Ang ganda. Kaya pangalan ng kanilang Nest Plant Studio. Ayan, no. Nasa loob sila ng S M Aura. Dito sa gilid, pagpasok sa security guard, uh, right side sila, no? Dito sa gilid. Ayan, ang liit. Ang cute naman. Ito yung counter nila, guys. Ayan. Okay. Meron pa silang plant. Tingnan natin dito, guys. Sa harapan yun, no? Ang ganda. Yung red na red, no? Ayan. Ayan, lakad. Ano kaya ang halaman ito? Parang gabi. No? Kaya na snake plant kilala ko. Kaya may tanim ako nito ng snake plant. Ayan. So, fortune na pahaba na ano. Dalawang klase pala ang fortune.
Cactus, ayun, ang cactus nila. Lusog yung cactus nila, no? Malaki na. Kanilang cactus. Ang cute naman ng kanilang garden, no guys? Ayan, ito. Ito yung uh, pwesto nila, no? Nest Plant Studio. Ayan, ito yung kanilang pwesto dito. So, okay guys. Uh, doon ako sa inyo magpaalam sa labas, ha? Okay. Sige. Okay. Okay guys, thank you, thank you so much. At muli ay magpapaalam na ang inyong madiskarteng mami. Thank you, thank you. Doon tayo galing kanina sa loob, no? Sa may halaman. So, sabi ko dito ako magpapaalam sa inyo sa labas na, no? Ayan, no? Ang daming tao, guys. Mainit na rito. Wala na tayo sa aircon. <laughs> Okay, bye-bye sa inyo lahat. Please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times. At uh, please don't forget to comment down below. At mabilis si Mami sumagot sa inyong mga katanungan. Bye-bye. I love you all. May the Lord God bless you all. Bye-bye. Nakagala si Mami ninyo. <laughs> Bye-bye.